Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Sa pagdalo ni Ginoong Gonzales sa Senado ay kinalkal talaga ang halos lahat nitong mga pinaggagawa noon, kung saan ay ikinunek ito sa ginawa niyang pambabatok at pagkasa ng armas sa siklista, rason para malabo na muli itong makakuha pa ng lisensya para makapagmamay-ari ng baril.
Hindi na po pwedeng ah, ah, magkaroon ng ah, firearms si ah, Mister Gonzales.
Dapat lang, kasi mamaya mama, magdadrive siya, maka, makahagip na naman ng sasakyan yan. Baka bubulot na naman ng baril yan.
Kung ikaw naman ay kapitbahay ni Mister Gonzales, mag-wish ka na lang na maging mabuti ang pakikisama niya sa iyo dahil kung hindi ay baka maging isa ka rin sa mga naging complainant sa dating pulis na ito.
Sa barangay lang po nila, narami hong blotter concerning Mister Willie Gonzales. And I have with me here summary of uh, cases of Mister Gonzales. Parang ano to, sampu. No? Andito po sa akin.
Senator J B, uh, Senator J B, ilan dyan ang grave threats sa mga listahan?
Ito po, merong robbery, frustrated homicide, obstruction, perjury, robbery, frustrated homicide, grave threat, pub- violation of P D one eight six six, grave coercion, and light threat. So may grave threat, may light threat. Ito pong nasa half screen po, Mister Chair, are uh, uh, blotters, no, sa barangay po nila. Mukhang sa barangay nila, mukhang hindi rin ma maraming ano, <laughs> kaibigan si Mister Gonzales. Siguro si Barangay Captain Calma, kayo po bang barangay kung saan nakatira si Mister Gonzales? Sino po? Ah, Kapitan Bimbo de la Cruz, ano pong barangay nila?
Ah, magandang araw po. Ah, Barangay Captain Virgilio de la Cruz ng Barangay Quirino three A.
Doon po.
Saan banda yan, saan banda yan, Kap?
Sa Anonas po, sa Cubao, Quezon City.
Anunas. Doon nakatira si Mister Willie Gonzales?
Opo.
Okay. Please answer the question of Senator J B.
Presidente niyo po? Presidente niyo po si Mister Gonzales sa barangay?
Opo.
Meron po bang mga issue? Talaga ito bang mga blatter na nakuha sa barangay? Sa inyo po yan?
Ah, during my time po, ah, way back two thousand eighteen, ah, nung naupo po ako bilang ah, bagong barangay captain, ah, during my time po, tatlo lang po yung ah, nakarecord sa amin.
Tatlo lang.
Opo.
So yung bago ikaw, meron pang previous. Kasi sampu itong hawak ko eh.
Hindi po sa akin galing.
Hindi sa inyo. Pero yung mula nung naupo ka, tatlo.
Doon lang po ako na.
Ano?
Ang reklamo po is ah, may ah, tumawag po sa nine one one or let's say nine one two two sa Quezon City. Ah, may tumatagas daw po na langis sa may uh, Dowie Street. So agad naman pong sa pumunta ang ating mga kapulisan. At ah, pagdating nga po doon, ah, Ang sinabi po ah, ni Sir ah, Wilfredo Gonzales ay pinagmumura niya si Kagawad Raul Navera na mga P I, bakit sila tumawag ng pulis. Ah,
Kagawad niyo po siya? Sa barangay niyo po ito?
opo. Yun lang po. Yun po yung una.
Yung pangalawa, yung tatlo yan, di ba?
Yung pangalawa po,
Tat- tatlo.
yung pangalawa naman po, ah, ang complainant po ay si Janabel ah, Mamarodlo sa taga Barangay Libis, Quezon City. Ang respondent po ay si Sir Willie Gonzales. Ang kwento naman po nito is, ah, to make it short, ah, pumarada po siya sa harapan ng ah, ah, H Q, headquarters ni Ma'am Kate uh, Coseteng, para humingi ng medical assistance. Ah, pagdating sa harap, ah, pinuntahan daw po siya ni Sir Wilfredo Gonzales at pinalipat niya yung motor. Ah, humingi naman siya ng pasensya, bigla lang, bigla na lang daw po siyang sinakal, pati rin po yung anak niya na kasama po. At nalaglag po yung si, ayon po sa nakasulat, eh, si Sir Wilfredo po ang sumakal.
Sino yung, sino yung sumakal? Yung anak ni Will- Mister Gonzales?
Ah, tapos nalaglag po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone.
So dalawa sila magkasama. Sino yung anak?
Ayon po sa kwento. Ayon po.
Anak ni Willie Gonzales.
Opo.
So sinakal siya.
Opo.
Okay.
Yung isa naman po, ah, February po, two thousand twenty-one din po. Ah, maiksi lang po itong kwento to. Ah, ang complainant po is Perfecto Pontanilla, B P S O ko po, ng time na yon. Ang respondent po is si Sir Willie Gonzales. Pagdaan daw po niya sa dao, nakita raw po niya si Sir Willie sa oras na yon at may kinakausap si Ate Banji at ah, nagsabi sa tao na sino ang sino ang nagmomonitor ng C C T V sa barangay. Naggalit na galit na patanong at may mura. At sinabi, pag natsyempohan ko yan, patayan.
Maliban sa pangmumura at pananakal ay meron pa palang isang nakatikim ng bala mula mismo kay Mister Gonzales, pero ayon sa kanya, nag-amok daw ang binira nito at isa rin itong gumagamit ng ipinagbabawal na bato.
Pagbaril mo yung, may, may, may nabaril ka na, saan yung picture nitong binaril mo? Kasama ba ito sa kalbaryo mo dahil dahil doon sa ginawa mong pag-testify against your uh, superior?
Your Honor, Your Honor, yung nabaril ko po, isang amok.
Ano, no?
Isang amok po siya na adik.
Amok nga, yun ang claim mo. Pero ang, ang investigasyon dito, wala nakitang kutsilyo.
Hindi, napatunayan, natapat.
Kaya ka nga, kaya ka nga na-desisyon na na i-dismiss eh, dahil nga doon sa, dahil dito sa investigation na ito.
Your Honor, pwede ko, Your Honor, pwede ko po ituloy.
Yes, go ahead.
Sa R T C seventy-seven po, dismiss po yung kaso niyan, acquitted po ako.
At pagdating po sa...
It doesn't mean na if acquitted ka criminally, administratively acquitted ka rin. No, it doesn't follow because sa korte, sa criminal case, ang kailangan dyan is proof beyond reasonable doubt.
Pwede po.
Sa administrative is only preponderance of evidence.
Yes, Your Honor.
Oh, so yan ha, kaya you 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 correct your uh, understanding ha.
Pwede ko. Yes, Your Honor.
Yeah.
Sabi nga nila, gaano man raw kasama ang isang tao ay meron pa rin itong natitirang kabutihan sa kanyang puso at hindi exempted si Gonzales dito dahil noong siya ay isang pulis pa noong nineteen ninety-nine ay nakagawa nga ito ng kabutihan ng kanyang isuplong maging ang kanyang mga kasamahan at mismong mga superiors na direktang involved sa ipinagbabawal na bisyo, kung kaya't nakatanggap daw ito ng medalya bilang pagkilala sa kanyang nagawa. Pero sadyang mainit nga lang talaga siguro si Ginoong Gonzales pagdating sa kanyang mga kapitbahay dahil itong rason kung bakit siya natanggal sa serbisyo ayon mismo sa Napolcom.
Mister Chair, yeah, meron po kasi tayong desisyon. Um, ito po ay twenty seventeen. Um, doon po si Mister Gonzales na dismissed from the service. Ito po yung kanyang um, pag-threat, grave threats po ito sa kanyang mga neighbors. And then, inappeal po nila ito sa N A B noong pong twenty twenty-one, um, dininay na po yung kanilang appeal and yung M R. So alam ko po ngayon po ay nag-appeal sila ulit sa office ng secretary. So pending po doon. Um, pero po yung kanyang dismissal po noong twenty seventeen ay denied po ng, ng N A B yung appeal nila.
Pero may sabi niya, may hawak siyang papel ng exoneration eh. Tingnan niyo yan, tingnan niyo.
Um, I think po ibang case po ito.
Ibang case na naman yan. So kada, kadami mong case uh, talaga.
two six po. Opo.
Ang dami.
Ano po talaga yung kaso na kina, why he was dismissed?
Um, yes, sir.
Again, for the record.
Bale po yung case po is for grave threats po. Ito po yung, um, yes.
Filed by the neighbors, yan ba yung mga neighbors? two thousand seventeen po ito. two thousand,
Yun po yung date ng decision, but the incident po occurred um, in two thousand six, yung incident.
two thousand six. Kay Kapitan de la Cruz, Mister Chair, tanong ko lang, yung sa tatlong, yung mula two thousand eighteen, may tatlong i- incident na po si Mister De La Cruz. Tama po ba sa inyong barangay?
Ah, nagsimula lang po siya nung ano, two thousand twenty-one and twenty-two. Nung pero, tatlo lang po.
Tatlo. Tatlo.
Kahit na kumpleto pa sa dokumento ang mga kasong isinampa kay Mister Gonzales, ay hindi pa rin ito sumusuko para mga tuwira na tila ba may mali pa rin sa kung anumang hinatol ng korte sa kanya.
Hawak ko po lahat yung mga gawa-gawa nilang barangay blatter. Dahil sila po barangay first kagawad, yung isang ano po,
Dali, sandali, ikat kita dyan. Gawa-gawa nila yung kwan, yung mga, yung, hindi nga, gawa-gawa nila.
et,
May complaint na naman nagpa-record eh, na sinakal ninyo. Tapos gawa-gawa na naman ng barangay.
Your Honor, yung sin...
Eh, I, I don't want to listen to lies, no? Alam mo, Makukontempt ka dito kapag sige ka diyang insist na mga lies mo, ha?
Hindi po na ito po, documents po ito, Your Honor.
Ha? Ha?
Documents po ito.
Eh, document rin yung hawak nila eh.
Ewan ko lang kung magkakaroon pa ng follow-up ito sa media sa kung anumang mangyayari kay Mister Gonzales matapos ang investigasyon na ito. Kung ipapasauli ba sa kanya ang benepisyong kanyang natanggap o kung makukulong ba ito. Ang tanong na lang ay kung sa tingin mo ba'y magpapatuloy pa rin kayang ganito ang ugali niya pagdating sa kalsada? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.